Ano to? Yun lang, magaling mag pag ano ito, loves. Hindi marunong magsiksik nito. Ano ba? Ganito. Umaga. Gabi. Tapos, kumot. Sa ilalim din na. Okay. Kumot, tapos dito sa gilid. Pero dami naman ito, loves. Hindi tayo mag-ilang araw sa... Tapos na bilang araw ko. Ito, lagay mo na dito ulit na. Ito lang naman, oh. Ito, dalhin pa natin sa pagpag. Hmm? Meron na Meron na isa. Ha? Tapos to, dito. Ito. Ito ibabata sa baby, papapas na natin. Pwede palitan natin, habang nasa biyahe tayo. Palitan natin ito. Para pagdating sa bahay. Ganda, ganda dito. Sorry. Ah! Putang ina! <laughs> Love! Ako lang yan ito. <laughs> Kutong na. Anong ginagawa ko dyan? Kutong na camera eh! Walang iya. <laughs> Ayan, wala akong alam dyan. Wala akong nalaman dyan. Ay, sana ako ng asawa ko laga. Kanina pa ba yan? <laughs> Ala, three minutes! Ala, kanina pa yun. Saan yung nag-umpisa? Ang taong taong nito ay. Normal. Ayan, ang dami namin vlog. Sinipag na mag-vlog ang asawa. So, ayan. At inayos ko ng tiklop. Ibinalik ko lahat sa... Ako talaga lahat nagbalik. Kala ko siya <laughs> Nakutong na camera din yata yun. Yung sinabi ko ah. Na, ano, sabi ko kanina, ikaw babalik, pero ako din nagbalik. Visit ka. Sa takot ko na lang sa asawa ko, dahil sigurado ako dadakdakan ito pagka hindi ko ito ginawa. Sabi ng galing-galing kong manggulo, pero hindi ko na ito. Ayan ah, wala ka naman sabi sa akin. Ayan. Tapos to, so, ilalagay namin sa ito. Tapos, yung. Bye-bye! Wala akong alam dyan.